Hello mga Kabs, lalakad tayo ngayon, mamalengke tayo. Lalakarin lang natin kasi malapit-lapit lang naman. Bibili lang tayo ng mga gulay-gulay. Ang oras dito ngayon, mag alas 5 na. Paglabas ko dito, yan ang makikita ko lagi. Medyo malungkot ang area mga Kabs, ano? Kung ikay galing sa Pilipinas, sa Manila, tapos mapunta ka dito sa ganitong area, medyo malungkot. Parang maisip mong umuwi, kaso ongoing pa yung kontrata mo, kararating mo lang dito. <laughs> So magtiis ka talaga ng 2 taon. Tapusin mo talaga yung kontrata mo. Kasi dito sa Saudi Arabia mga Kabs, kanya-kanyang luto, kanya-kanyang palengke, at kanya-kanyang bili ng mga pagkain. Pero iisang ref lang ang lalagyan nyo. O, yan ang totoo dyan mga Kabs. So may mga nagtatanong kung bakit tayo napunta rito. Ang una, sa Riyadh tayo na-assign. Tapos kumpanya nagbukas ng bago dito at dito na tayo in-assign sa Jeddah, sa Maido. Kaya kayo, pagka kayo mag-apply dito sa Saudi Arabia, kung sabihin ng employer na sa Riyadh kayo, swerte. Riyadh ang pinaka-city. Sunod, Jeddah. Jeddah, malawak din. Maraming area ang Saudi Arabia kung kayo mag-housekeeping dito. Hindi naman talaga madaling kumita ng pera mga Kabs kung kayo magtrabaho dito sa ibang bansa, sa Saudi. Talagang nandito yung sakripisyo at pangulila sa pamilya. Kaya lang, tiisin nyo lang kasi pera naman hinahanap natin eh. Laban lang. Oh, di ba? Kaysa dyan sa Pilipinas, hindi ko naman minamaliit ang Pilipinas, hindi ko minamaliit ang sweldo dyan kasi galing din ako dyan sa Pilipinas nagtrabaho for 12 years na housekeeping. Oh. Sa awa ng ano, <laughs> puro gastos lang talaga. <laughs> Wala akong naipon. Kaya naisipan kong 2014, naisipan kong mangibang bansa, makipagsapalaran. Nag-apply ako as a first timer. Kagaya nyo, isang ano lang, isang interview lang na tsambahan ko. Pumasa ako sa interview. Pero ang iniisip ko noon, di baling di ako pumasa, at least unang subok ko pa naman eh. Sabi ko sarili ko, di ba na ako pumasa, at least nagsumubok ako. Sinubukan kong ano, makipagsabayan sa mga ex-abroad, sa mga pabalik-balik na dito sa Saudi. Sa awa ng Diyos, natanggap naman ako. Tapos yun, in-interview sa akin ng employer, ang sabi niya, paano ka maglinis ng bintana? Yun, kaya pinaliwanag ko sa kanya. Tapos, minsan naman sa mga interview mga Kabs ay hindi naman mahirap. Minsan naman mahirap. Depende nga sa sa nag-i-interview sa inyo. Pero ang itatanong niya mga Kabs, about lang naman sa trabaho nyo, previous na trabaho nyo, at saka yung mga experience nyo mga Kabs, yun lang itatanong dyan ng employer. Kaya huwag kayo maging confident lang kayo sa interview at i-relax yung sarili nyo. Basta yung naituro ko sa ibang video, lagyan yung action pag mag-smile kayo habang in-interview kayo. Tsaka sagutin nyo na maayos. About naman sa trabaho dito sa Saudi Arabia, sa mga housekeeping mga Kabs, may mga area din na medyo mahirap, may mga area din na medyo ano lang, magaan lang yung trabaho. Depende kung saan kaya assign ng iyong supervisor, saan kaya assign ng team leader, saan kaya assign ng iyong nakakataas sa'yo. Marami namang area dito kung sakasakali. Basta ang ano lang naman dyan, paglilinis lang naman. Pero mayroon pang ibang mga ano mga Kabs, opportunity dito na hindi ka lang cleaner. Pwede kang maging storekeeper, pwede office boy, tea boy. Pwede kung marunong ka sa computer, pwede ka sa office. Kung marunong ka sa computer, pwede ka sa help desk, pwede ka sa clerk. Yan ang mga opportunity ng mga Kabs ng halimbawa nakatapos sila ng college, ma-discover sila dito, may degree sila, mayroon silang opportunity mga Kabs. Meron ding iba naman kahit may natapos sila, housekeeping pa rin yung ano sa kanila. Depende nga sa mga Kabs kung saan kayo assign ng iyong team leader o kay supervisor. Pero year to year, taon-taon, maano ka, ma-discover ka rin. Ma-discover ka rin. Okay, may makapagturo si ano, ganito yan, natapos yan, marunong sa computer. Si ano ka, i-promote ka nila mga Kabs. May promotion naman dito. Kung may mga comment kayo at tanong, i-comment nyo lang sa baba sa vlog natin para mabigyan natin ng kasagutan ang iba pang mga tanong nyo about dito sa buhay-buhay sa Saudi at sa mga housekeeping. Hindi man tayo expert, <laughs> pero subukan natin sagutin at sasagutin natin yan hanggat sa abot ng ating mga kaya. Kailangan lang mga Kabs, pagdating dito, focus lang kayo kung ano yung plano nyo sa buhay. Focus lang kayo sa trabaho para kumita ng pera at huwag magpadala sa mga emosyon, sa init ng ulo. Kailangan habaan pasensya. Kasi dito marami kang makakasama, hindi lang Pilipino. Marami kang makakasama na ibang lahi, may Nepal, Bangladesh, Indian, at iba pang mga nationality na mga cleaner din sila, mga housekeeping din. Kaya habaan yung pasensya mo. Minsan mayroong mga bully-bully din dito mga Kabs. May mga, hindi lang sa Pilipino nang bubuli. Hindi lang mga Pilipino ang nang bubuli dito. <laughs> Meron din ibang mga lahi nang bubuli din. Kaya kung magpadala ka sa init ng ulo mo, wala, ma-terminate yung kontrata mo, mawalan ka ng trabaho. Kaya habaan mo pasensya mo pagdating mo dito sa trabaho ng pag dito ka na sa Saudi Arabia. Na tayo sa pamilihan natin. Isa lang siyang bayan, parang bayan lang to siya. Ito lang pamilihan namin dito mga Kabs. Yan.
Yan sila, mga ano din yan, mga dayo din kagaya natin. Wala ganong mga building, pero masasanay ka rin. At saka kailangan tibayan ng loob para makuha mo yung gusto mo at makuha mo yung plano mo. Kung makuha naman ang gusto mo, eh pwede ka na umuwi. <laughs> Ay, mga pagkainan. Yan. Kaya naman ako nag-vlog-vlog mga Kabs kasi para ma-enjoy ko lang, mapalipas oras lang naman. At saka makatulong sa ating mga kababayan, makahatid ng mga impormasyon at mga ideya para matulungan sila. Hindi kayo problema sa mga pagkain Pinoy dito. May mga noodles, mga pansit canton, mga isda. Halos pagkain Pinoy nandito na sa Saudi Arabia. Mabibili nyo na. May mga balot pa nga at saka itlog na pula. Hindi kayo problema sa pagkain dito. Pusit. Maraming mga isda ito mga Kabs. So, ayan, dito sa tuwal. Ayan, daming isda. Hipon.
كيلو 3 4 4 4 5.
Yan. Lapu-lapu. Dami mga Kabs. Bangos, meron din oh. Hindi man tayo bumili ng isda mga Kabs sa sunod na gabi na. Kasi may isda pa naman tayo. Binayaran ko lang yung utang mga Kabs kasi umutang kami <laughs> dito. Makautang kami dito mga Kabs eh, sa ating mga tropang Indiano. Papautang sila buwanan. Pwede kayong umutang pagka kayo nandito, may kilala kayong mga Indiano at mga kaibigan. Pwede kayong umutang mga Kabs. Ito mga gulay oh, ang dami. Saging. Daming gulay mga Kabs. Ito sitaw. How much is one, brother?
Huh?
How much?
4 riyal. Half kg, 2.5 riyal.
4 riyal. Okra. Parang ano, matigas. Dito, dito. This one. How much kilo this one?
18.
18? Oh. Give me only half.
Check, check. Kalas, kalas. Diyan.
20.
Nakabili tayo ng paa ng baka, pinaslice pa natin. <laughs> Wala silang in-slice eh. Tapos punta tayo sa kabila, bibili tayo ng libro. <laughs> Diyan banda oh. Libro ng baka, baka may papaitan dyan. <laughs> Makaluto man lang ng papaitan. May kaibigan tayo dyan, Indiano.
What you want?
Kuha tayo ng libro ng kambing. <laughs> Hindi libro ng baka. Nakakuha tayo ng halos 2 kilo. Natawaran natin ng 40 real. So 40 real, siguro sa Pilipinas mga <laughs> 600 na yun <laughs> pesos. So pauwi na tayo mga Cubs at mabigat na yung dadalhin natin. Naglalakad lang kasi tayo. Kaya uwi na. Daanan natin yung pinaslice natin na pata ng baka. Bumili rin ako ng pata ng baka. Mahal ang baka dito mga Cubs sa tuwan. 50 isang kilo laman. 50 real. So pabalik na tayo mga Cubs, hindi na tayo nag-video na nakuha natin yung ano, nakabili na tayo ng libro ng baka, libro ng kambing at saka pata ng baka. Hindi na ako makabideo mga Cubs kasi dalawang kamay ko may hawak na ano. <laughs> So, galing tayo doon. Malayo ang nilakad natin, oh. Hindi natin mga Cubs, oh. Yan. Libro ng kambing, papaitan, mga gulay at saka sibuyas. Tsaka yung slice na ayan, pata. Tsaka manok. So bit-bit lang natin. Binibit-bit lang natin mga Cubs kasi wala yung service natin. May service naman kami kaya lang minabuting maglakad ko muna para ma-exercise naman. So bit-bitin ko to hanggang doon. Lalakad ako. <laughs> Exercise. So ganito talaga ang minsan mga Cubs mo, ikaw magbitbit ng mga pinamalingki mo. Okay mga Cubs, tapusin ko na tong video na to kasi maglalakad pa ako at malapit-lapit na tayo yung, yan, yung banda. Bago matapos ang video na to mga Cubs, tandaan mo, hindi mo makuha ang gusto mo hanggat di ka magsakripisyo. Sa mga subscriber ko, maraming salamat sa iyong panonood, suporta sa vlog ko at sa iba pang mga mag-subscribe sa akin, maraming salamat sa inyo. Hanggang sunod na mga video, ako si Kabos na Vlogger, maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Bye-bye!